Ning kuan na di ay.
Baka ako'y makapunta ng Cebu, brother, kasi may lupa kaming ibibinta dyan. Ako daw yung inaalok ng mga kapatid ng magulang ko na mag-asikaso po ng papers. Ayan, dalawang itlog, dalawang bato umo, initlogan, oh. Ayan pa, oh, nandun pa, at saka nandito pa, oh. Oh, ayan, mangingitlog pa sila. Maraming salamat sa mga kapatid natin, mga ka-spiritual. Sana po ay makita nyo yung YouTube channel ng Antingero ng Mindanao, makapag-subscribe, makapag-follow kayo doon. Nang tayo po ay mabigyan po ng pansin na ni Mita. Yung Mita, yung si Mita, ayan, lumalabas. Huwag ka sanang malaglag. Idikit mo, idikit mo sa baba, baba pa. Pag nalaglag yan, ayan oh, nasa kanyang puwit. Kunin ko na sa kamay ko na padikitin, baka malaglag. Huwag mong ilaglag. Dito mo sa, idikit mo sa kamay ko. Kamay ko. Naku po, naku po, naku po.
Asa nabot yun nila? Dong. Namititit mit nabot na dre.
Ayan. Lagay ko na lang dito yung kamay ko. Siguradong malalaglag talaga yan, oh. Nandiyan sa puwit niya. Sa puwit niya.
Di man gud na siya magtangtang og dili niya ipatapot.
Ito, tanggalan ko na. Tinanggal ko na, ha. Tinanggal ko na mismo, mga brother. Iyo. Oh.
Tama na to.
Oy, tumalon pa. Bato talaga ng Jackstone, no? Oh, tingnan nyo, ha. Oh. May dugo pa, may dugo. Bato, tuminig. Ayan na.
Uy, siya, uy, kabay bigyan na.
Pero oh, isa.
Uy, ito pa. Tatlo yan, tatlo. Isa, dalawa, tatlo.
Puro mo siya inigawas.
Oh, meron pa tayong tatlong itlog. Sige, pahinga ka lang. Mamaya, chicken joy yung makain mo. Jollibee tayo bukas. Ayan.
Tama na. Right.
5, 7, 6.
Lima naman ganina, 5 naman to.
Yan, marami tayong mai upload. Lapitan mo. Oh, ito naman yung hawakan mo. Ay, ano mo ako dito, video mo ako. Mapindot. Yan mga ka-spiritual. Sobrang dami po ng itlog. Ba't hindi walang lights to? Di man marunong si Mrs. mag-video ng may lights.
Bati.
Ito mong cellphone mo. Cellphone ni Mrs. bati raw. Maganda naman yung may-ari kaya bati yung cellphone. May nakangiti pa. Tuuto.
Tingnan mo, lapit mo kamera, lights. Ayan mga brother, talagang nature, napakadaming itlog ng alitaptap. Pero meron pa tayong hindi nakuha, ha? Kunin muna natin yan. Yeah, shout out sa inyong lahat mga brother and sister. Ano yan? 8, 3.
3.
3 pa. Hanggang 4 or 5 para mataas-taas naman yung content po natin sa ano natin. Sana po ay mapansin po ito sa karamihan sa ay huwag mong galawin.
Wala nang na siya gang oh. Namuspos na.
Man.
Nang layos na iyang panit.
Wala pa. Wala pa na.
Nao nang manit na.
May paparating pa yan, marami pa yan. Alam ko marami pa yung ginto sa ilalim. Sana'y matutupad lahat yung dinaing natin na kahit itlog lang po ng paru-paro yung ano natin.
Tabunan na. Tara oh. Wala pa.
Kahit itlog lang po ng paru-paro yung naipon natin sa gabing ito, baka bukas maraming blessing sa lahat po ng mga kaibigan natin.
Ito ba na? Ganyan na ito.
Baby. Oh. Kahit itlog lang po ng paru-paro yung naipon natin sa gabing ito, baka bukas more blessing. Baka maraming biyaya na paparating bukas. Aktual na nakikita po natin sa gabing ito na may biyaya dala po ng paru-paro na ito po ay makatulong sa mga problema dito sa bahay. Maraming mga nangangailangan na matulungan po natin. Kahit yan lang po ay napakalaking tulong na po. Biyaya po yan. Oh, biyayang biyaya yan. Talagang biyaya, gabay ng paru-paro. Sa gabing ito, maraming napasayang kaibigan, mga ka-espiritualis. Ito po ay napakaganda talaga. Pero yung nagko-comment na gusto niyang ipapisa yung itlog ng paru-paro, hindi naman ako sa'yo nagtampo, brother. Pero sa susunod, respect lang bawat ano natin. Lahat naman tayo may tungkulin na nagla-live po tayo, dapat walang bastusan. Ito po ay pantay-pantay. Alam po nating lahat yan. Walang inggit na mangyayari. Walang lukuhan dito kasi naka-live po tayo. Walang biruan kasi naka-live po tayo. Huwag nyo naman ipahamak yung kalikasan. Kung ganyan yung hangarin nyo sa buhay, halimbawa, misis nyo nanganganak, tapos sabihin na pisain mo yung anak mo kung yan ba ay ano, di ba nasasaktan din tayo. Ganon yan. Kung ikaw ay tunay na antingero, ngayon mapansin mo kung isa kang antingero, isa kang spiritual o saan ka galing, baka ikaw po ay talagang manlapastangan na tao. Kaya pasensya na, brother. Ayan na. Ayan, bali dalawang itlog ng paru-paro na binaon niya at dinikit niya sa umo. Bali marami na, bawat umo, ito dalawa yung itlog, dito isa, dito isa. Lahat mayroong nakadikit. Dandahanin po natin tanggalin yan. Hawakan mo cellphone. Okay na yan, okay na yan. Ayan.